Ladies, napapansin mo ba na parang nagsasawa na sa iyo ang partner mong lalaki? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga gawin mo para lagi kang namimiss ng lalaki. So, kung nakaka-relate ka, manood ka. So, eto, ating aalamin. Number one, eto, yung dapat affectionate ka. Physically affectionate, okay? Na ang mga lalaki, gusto nila na sila ay laging nilalambing. Kasi ang mga lalaki, hindi yan natural ang pagiging malambing. Kaya kapag sila ay nilalambing nyo, sobrang nagugustuhan nila yon. Kasi ang paglalambing naman ay isang katangian ng mga kababaihan yan. Sa lalaki, meron din, pero iilan ang malambing sa lalaki. Kaya yung pagiging affectionate mo sa kanya, siguradong namimiss ka lagi niyan pag ginagawa mo. Ito yung mga pagyakap mo sa kanya, paghalik mo, pagkadle mo sa kanya, yung simpleng eh, tatabi ka sa kanya at sasandal ka sa kanya, gustong-gusto ng lalaki yon. Nararamdaman niya yung oh, pagmamahal mo kapag ganon kasi komportable ka sa presence niya, di ba? Yun ang mahalaga eh. At sa side ng lalaki, mas lalo siyang nai-inlove sa iyo dahil sa mga pinapakita mong paglalambing sa kanya, okay? So ayan po ang number one. Number two, ito yung panatilihin ang pagiging attractive. Ang mga lalaki talagang nakatingin lagi yan sa iyo. Kaya kung inaalagaan mo yung sarili mo, binibigyan pansin mo ang iyong itsura, talagang lagi kang namimiss ng lalaki. Gusto ka niya laging nakikita. Gusto ka niya laging makasama. Kasi ang mga lalaki ay mga visual na nilalang. Kaya kapag ang nakita sa iyo ay hindi na kanais-nais, wala na yung gigil niya sa iyo. Mawawala na yung init na nararamdaman niya. Kaya napakahalaga na panatilihin yung attraction mo sa kanya, na ang pagtingin niya sa iyo ay kaakit ka. Ganun po ang gawin mo, okay? Kaya huwag mong pabayaan ang sarili mo. Huwag nating gawing dahilan na tayo ay busy, na wala tayong panahon. Huwag pong ganon, okay? Kung gusto mong gawin yan sa sarili mo, para sa sarili mo. At siyempre, kapag nakita ka ng partner mo, ay mas lalo siyang uh, mai-inlove sa iyo, di ba? Maging maganda ka, maging maayos ka. Yung pananamit mo, ayusin mo, huwag kang magmukhang losyang, okay? May magagawa tayo para sa sarili natin na alam natin na yun din ay mas nagiging maganda at kaakit sa paningin ng ating kapareha. Number two, Number three, ito yung intimacy. Ito yung pagkakataon na yung pagmamahal nyo sa isa't isa ay dito nyo na ibinabaling, dito nyo na inilalabas sa partner nyo, yung panggigigil nyo, lahat, yung pagnanais nyo sa partner nyo, dito nyo lahat gagawin at dito nyo mararamdaman yung kaligayahan na ibinibigay at nararanasan ninyong dalawa. Dapat ito ay uh, hanggat maaari, regular nyong ginagawa. The more na kayo ay merong time sa isa't isa, mas lalo kang namimiss ng partner mo kapag hindi kayo magkasama or uh, sabihin natin maghapon kayong magkahiwalay kasi may mga trabaho kayo. Alam mo kapag ganon, lagi kang namimiss ng lalaki dahil lang sa bagay na yon. Sa totoo lang, napakahalaga ang bagay na yon sa isang lalaki. Isa yan sa mga gawain na para sa lalaki ay mas nagpapatibay sa bond ninyo, sa pagmamahalan ninyo. Kaya kapag uh, naibibigay mo yung kaligayahan na iyon at siya ay satisfied, sigurado na lagi kanyang namimiss. So ayan po ang number three. Number four, ito yung compliments. So alam mo ang lalaki, uhaw yan sa mga papuri. Ang lalaki talagang tahimik ang mga yan eh. Kaya kahit may mga kasama sila na deserving ng papuri, minsan iba ang style nila ng pagsasabi ng ganon. At iba rin ang dating kapag ikaw mismo ang pumuri sa kanya kasi ikaw yung partner niya. Kung pinupuri man siya ng ibang tao, nagugustuhan nila yon, natutuwa sila, pero iba pa rin ang dating kapag ikaw mismo na kanyang minamahal, na kanyang kapareha sa buhay, ang nagbibigay ng mga ganyang compliment sa kanya. Sobrang naa-appreciate niya at talagang nagugustuhan niya ang mga ganyan. Lalo siyang napapamahal sa iyo kapag ganyan ang ginagawa mo sa kanya. So yung mga papuri na yan, hindi kailangang napakalaking tagumpay, napakalaking achievement para purihin mo siya. Yung mga simpleng bagay na ginagawa niya, purihin mo. It might be small or big, basta ipakita mo yung appreciation mo sa kanyang ginagawa. Yun po ang bottom line, okay? Ipinapakita mo na suportado mo siya sa lahat ng pagkakataon. Number four. Number five, respect. Alam mo ang lalaki, respect lang naman ang hinahangad niyan sa kanyang partner, okay? Hindi naman namin sinasabing irespeto nyo kami kapag hindi naman kami karespe-respeto, okay? Pero, siyempre, in normal instances na wala namang nangyayaring masama, dapat yung respeto ay pinapanatili natin sa relasyon, okay? Iwasan sana yung mga pagsasabi ng masasama, pagbibitaw ng mga salita na masasakit.
Yung panghuhusga sa partner mo. Iwasan natin yung mga ganon bilang respeto sa kapareha. Gusto ng lalaki ay isang tahimik na tahanan. Of course, so maraming mga problema, kasama talaga yan sa buhay. Pero yung lagi mo siyang binubungangaan, kapag walang pera ay uh, nagagalit ka, naiinis ka, sumisigaw ka, huwag pong ganon. Nakakawala yon ng respeto at kawalan ng respeto yun. Kahit papaano, ang lalaki gumagawa yan ng mga paraan para maibigay yung mga pangangailangan ninyo. Ikaw, yung mga anak, kapag may mga anak na, yung pamilya, di ba? Magtulungan na lang para sa ikabubuti ng pagsasama ninyo. Hindi yung nagsisihan, nagbibitaw ng mga masasakit na salita, kawalan na ng respeto yon. Ang lalaki, respeto lang naman, at siguradong mas lalo siyang mapapamahal. Kaya mong kontrolin yung sarili mo na hindi ka basta-basta nagpapadala sa emosyon mo. Number five. Number six, ito yung masayahin. Sa isang relasyon, talagang yan ang uh, inaasam ng lahat na masaya. Masayang pagsasama, masayang pamilya, masaya lahat, di ba? Pero sa reality ay uh, hindi naman talaga ganon. Meron at meron pa ring mga problema or mga suliranin na dumadating, kaya walang perfect. Pero kung ikaw yung partner na kahit maraming mga ganyan na dumarating sa buhay, mga challenges, ay very optimistic ka. Nakikita niya na hindi ka nagpapadala, matibay ka. Kapag nakita ng lalaki yon sa iyo, ay kahanga-hanga yon sa kanya, mas lalo kang mamahalin. Diba? Kasi nakikita niya na hindi ka nagpapadaig. Kahit papaano ay mayroong pag-asa na nakikita ang lalaki. Sa halip na ikaw ay nakabusangot, ikaw pa rin ay nakangiti. Masayahin ka. Kaya tuloy yung si lalaki ay nahahawa. Mas lalo siyang nagiging optimistic sa kanyang mga pananaw dahil sa nakikita sa iyo. O, di ba? So, maging masayahin ka, maging optimistic ka. Kapag ganyan ay talagang uh, kamahal-mahal ka ng lalaki. Number six. Number seven, relaxation. Oh, ah, sarap mag-relax. Totoo yan. Alam mo, siguro kapag katapos ng work or sa mga day off ng lalaki, ay uh, gusto rin niya na humilata, matulog lang, o kaya mag-relax, manood lang ng T V. Sa pagkakataon na yan, mag-offer ka ng masahe sa kanya. Sigurado na sobrang magugustuhan niya ang uh, massage na offer mo. Alam mo, bihira ang gumagawa niyan sa mga magpartner. Siguro sa umpisa, ginagawa, pero pag laon ng panahon ay wala nang time, di ba? Pinapabayaan na kasi busy na eh. Pero huwag sanang ganon. Kapag nakita mo once in a while ay imasahe mo yung partner mong lalaki. Sigurado na sobrang ma-appreciate niya yan. Matutuwa yan. Mas lalo kang mamahalin dahil ramdam niya yung care mo sa kanya.
yung pagmamahal mo sa kanya. Siyempre, yung mga hagod ng kamay mo sa kanya ay napakasarap sa kanyang pakiramdam. Okay? At bonus pa kapag uh, yan ay napunta sa isang masayang pagsalo-salo ninyo, di ba? Massage yan, alam mo na ang maaring mangyari dyan. O, di ba? So, ayan po ang number seven. So, ayan po ang ilan sa maari mong gawin para lagi kang namimiss ng lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.